What's up mga ka-idol? Yan, another day, another food trip gala na naman ang pinuntahan natin. And today, nandito tayo ngayon sa Barangay 3, Calamba City. In front lang to ng St. John College. So, nandito tayo ngayon sa Calzada Burger upang umattend ng kanilang grand opening at tikman natin ang iba't ibang klaseng burger na sineserve nila dito. Tara, ali kayo, akyat tayo.
Ayan, at dito mo nga lang makikita ang Calzada Burger sa Elfa Building, Barangay 3, Calamba City. At dito in front lang siya ng St. John College, kaya hinding hindi ka maliligaw, kitang-kita mo siya agad. Dito lang siya sa second floor ng Elfa Building, ayan. At pagpasok mo rito, ito ang makikita mo sa loob niya. Ito yung kanyang mga menu sa kanilang big screen. At itong side na to, nagustuhan ko tong side na to kasi goods na goods yung pagkakalagay ng burger dyan. Pwede kang magpa-picture dyan, pang post sa inyong Facebook or Instagram. At eto na, napili na natin yung ating kakainin, ang chicken wings nila with bacon and cheese. Grabe, kakaiba yan. At yung kanilang Poblacion Burger with quarter pounder patty, onion, lettuce, tomato, cheese sauce, special sauce, cheese slice, and bacon. Ayan, tikiman time na. Unahin natin tong kanilang chicken wings. Ooh, panalo yon mga ka-idol. Kakaiba sa panlasa natin to ngayon kasi merong halong cheese yung kanilang chicken wings. So hindi siya maalat, panalong panalo lang. And then nakadagdag pa sa flavor yung bacon na nandito sa kanilang chicken wings. Eto, try naman natin with hot sauce. Ay grabe, lalo nang panalo to mga ka-idol, lalo na sa mga mahihilig sa mga spicy dyan. Tingnan nyo naman yung piece of chicken wings na to. Grabe, napakalaki, napakalaman. Panalong panalo to. So highly recommended ko to. I-try nyo tong kanilang chicken wings with bacon and cheese. Pero syempre marami pa rin silang ibang flavor dito kagaya ng buffalo, barbecue, soy garlic, sweet chili, honey mustard, honey barbecue at saka garlic sriracha. So yan mga ka-idol, binigyan ko na kayo ng konting tips. So try naman natin tong kanilang Poblacion Burger. Grabe, tingnan mo naman. Parang napakasarap nito. At literally, hindi lang parang napakasarap, talagang napakasarap. Yung parang tipong kumain ka ng bomba na pagkagat mo ay sasabog na lang sa bibig mo yung iba't ibang flavor na nandito sa loob ng Poblacion Burger. Grabe talaga mga ka-idol. Gustong gusto ko talaga yung lasa ng cheese nila dito, yung mga sauce nila, talaga namang nagko-complement dun sa napakalasa nilang patties. So yan mga ka-idol, at kung gusto nyo rin matikman to, punta lang kayo dito sa Calzada Burger dito sa Calamba Branch. At saka pala nagpalaro din sila dito sa mga umattend ng grand opening. So yan, meron silang spin ruleta dito. At isa si ate sa nanalo ng mga prizes dito sa Calzada Burger. Ayan, congratulations kay ate. Hindi ko natatanong yung pangalan niya.
And ma'am, ano masasabi mo sa price mo?
Sa price, thank you sa iPhone 50 card. <laughs> Thank you po.
Thank you.
Thank you.
So ayan mga ka-idol, maraming maraming salamat nga pala and congratulations sa very successful soft opening kahapon at grand opening ngayong araw na to dito sa Calzada Burger, dito lang sa tapat ng St. John College. So thank you kay Sir Aman at sa buong staff ng Calzada Burger. Ayan sila. Sir, invite ko sila lang pumunta dito.
Alright guys, if may free time kayo, visit us or dine with us here at Calzada Burger Calamba. We are located here at Alpha Building, Chipeco Avenue, Barangay 3, Poblacion, Calamba City. Harap lang po siya ng St. John Colleges. So, we are also live in Google Map by searching Calzada Burger Calamba. Thank you!
Yun. So yan, maraming maraming salamat mga ka-idol sa pagsama sa amin at patuloy na pagsuporta sa ating channel. Ayan. At kung gusto nyo matikman ang Manila's Sauciest Burger na nandito na ngayon sa Calamba, punta lang kayo dito sa Calzada Burger Calamba Branch. Okay? Kita-kita tayo sa sunod na vlog. See you guys!